Mga Kaili, isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng ginisang munggo. Napakasimple lang. Siyempre, Kaili style, laging may twist. Kaya lalagyan natin ng twist. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
subscribe
Simpleng-simple lang ang ating episode for today. Kaya kung handa na kayo, papakita ko muna ang aming simpleng sangkap para malaman nyo, para pag gusto nyong kumain ng munggo, panoorin nyo na lang tong video na to hanggang sa dulo. Kaya tara, ano pang hinintay nyo? Let's go! Tara Kaili, papakita ko. Ito yung munggo natin, Kaili. Ito yung munggo natin, Kaili. Nakababad na siya sa tubig. Kaya madali na lang ito siyang maluto. Yan o. Ano na siya, umexpand. Yari naman tayo nito, Kaili. Taob na naman ang kaldero dito sa munggo. Tapos ito yung sahog natin, Kaili. Meron tayong sa may pisngi. Yan. Wow, wow, wow. Tapos ito yung sangkap niya. Meron tayong luya, bawang, sibuyas, siling pula, siling green, isang buong baboy, pork cubes. Siyempre, Kaili style, lalagyan natin ng sotanghon. Wow, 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 ang ating pampaalat na patis. Kaya, yan Kaili, papalambutin muna natin to. Isasabay na rin natin tong pork na to. Hiwain lang natin siya ng mga ganyang kalaking size, Kaili. Yan. Bago natin siya palambutin, isasabay na natin yung pork dito sa munggo bago natin siya gigisahin. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara na! Let's go!
Go!
Tara Kaili, slice muna natin yung pork natin. Good size yan. Isasabay na natin to, Kaili, sa pagpalambot. Yan. Para lumambot din yung munggo, malambot na rin yung ano natin. Hatiin lang natin to, Kaili, para magandang may drama. Yan. Ganito kalalaki, Kaili, para parang overload munggo. Yan. Hatiin lang natin to. Yan. Ito, hatiin lang din natin, Kaili. Yan, Kaili, okay na. Pa natin yan, tara. Yan na, Kaili, sasalang natin yung munggo. Palambutin muna natin yan, Kaili. Dami. Papalaban nito si Boy Mukbang, Kaili. Munggo episode. Wow. Lagay na natin ang ating pork dahil malinis na yan.
Ito Kaili ay overload munggo. Yan. Pero pag naluto yan Kaili ay maliliit na lang din yan. Para may drama lang. Yan Kaili, pwede na nating lagyan ng tubig. Igigisa lang naman natin Kaili yung sangkap lang niya. Yan. At takpan muna natin yan Kaili. Pupuntahan natin sila Boy Mukbang kung ano lang ginagawa. Yan Kaili, habang pinapalambot natin yung munggo ay si Boy Mukbang, ginagawa niya na yung kanyang gagawin, ang kanyang activity. Nagbabalat na siya Kaili ng bawang. Ay lang lang yung sangkap natin, bawang, sibuyas at luya. Napakasimple lang to Kaili para sa ating munggo. Lalagyan lang natin ng twist, sotanghon. Kaya panoorin nyo lang to Kaili hanggang sa dulo kung paano natin ginawa ang ating simple at easy recipe, ginisang munggo. Wow, wow, wow. Hambalikan na lang natin ulit si Boy Mukbang para hindi gaano hahaba yung video natin. Kaili, pagkalipas ng isang oras, yan ang ating munggo. Wow! Lumambot din Kaili sa isang oras, kaya kapapalambot natin dito sa kawali Kaili. Yan, pwede-pwede na natin to Kaili. Check natin yung pork. Wow! Pwede-pwede na natin Kaili. Isali muna natin to sa mahiwagang planggana para igigisa na natin yung sangkap bago natin ilalagay ang ating mga twist, yung sotanghon. Napakasimple lang Kaili, oh. Wow! <coughs> Overload munggo, excuse me po. Yan Kaili. Matagal talaga Kaili pag munggo, pero okay na Kaili, sulit naman yung ating paghihintay. Yan. Salin muna natin yan Kaili kasi magigisa tayo sa ating mga sangkap. Yan Kaili, maglalagay na tayo ng konting mantika dyan para panggisa sa ating sangkap. Yan. Depende rin sa inyo Kaili, pwede na rin yung hindi gigisahin yung munggo. Iba't iba kasi ang pamamaraan sa pagluluto ng munggo Kaili. Balikan na lang natin yan pag uminit na, tsaka natin ilalagay ang ating mga sangkap. Kaili, pwedeng-pwede na, ilagay na natin yung luya. Malaking hiwa yung luya natin Kaili.
Ooh. Balikan na lang natin ulit yan mamaya, Kaylee, pag medyo okay na yung luya natin. Okay na itong luya natin, Kaylee. Ilagay na natin yung sibuyas at bawang, pagsamahin na natin. Saka yung sili natin, Kaylee. Para hindi na magtampo yung ating mga sangkap. Saka natin ibalik, Kaylee, yung munggo. Wow, wow, wow. Napakasimple lang para sa ating munggo episode. Depende rin yun sa inyo, Kaylee. Pwede rin hindi gigisa, diretso lang. Pwede rin gata, pero sa ating Kaylee, walang gata, gigisahin lang natin. Isang napakasimpleng recipe para sa ating munggo episode. Yan. Para maya-maya, Kaylee, pwede natin ilagay ang ating munggo. Yan, Kaylee, okay na itong sangkap natin. Ibabalik na natin ang ating munggo. Wow. Babalik na natin para tayo ay makahabhab na. Wow, wow, wow. Yan na, Kaylee, ang ating munggo episode. Wow. Haluin lang natin to, Kaylee. Wow. Dadagdagan pa natin to, Kaylee, ng kunting sabaw dahil ay maglalagay tayo ng sotanghon. Pero hindi naman gaano maraming sabaw, Kaylee. Baka malunod naman tayo sa sabaw. Kunting sabaw lang. Ayan. Para hindi naman tayo malunod, Kaylee, sa sabaw. Ayan. Sakto lang to. Ilalagay na natin yung sangkap natin, Kaylee. Init. Lagay na natin ang ating patis. Tsaka yung pork cubes. Lagay na natin ang ating pork cubes para malasa na yan. Buong-buong lasa. At maglalagay na tayo ng patis, Kaylee, para malasa na yung munggo natin. 2 sandok, Kaylee. Goods na yan para sa ating panimpla. Mikos lang natin. Wow! It's a new recipe. Ilagay na natin, Kaylee, yung siling green. Wow! Para sotanghon na lang ilalagay natin, Kaylee. Tikman muna natin para makahabhab na tayo.
Agoy! Kasarap Kaili, 120%. Wow! Hintayin lang natin yung Kaili kumulo. Ilalagay na natin yung sotanghon. Yan na Kaili, kumikibot-kibot na. Ilagay na natin ang ating sotanghon. Yan. Hindi na natin ito hinugasan kay Kaili, binabad sa tubig. Yan. Tatanggalin lang natin yan sa buhol. Yung isa. Para may drama Kaili ang ating laging ginagawa. Para yung mga solid natin ay marami din silang natutuklasan dahil sa ating ginagawang pagluluto. Nagpapasalamat din tayo kay Eli ay marami din nagtitiwala sa ating channel. Kasi pag walang nagtitiwala kay Eli, wala rin. Kaya nagpapasalamat tayo lagi kay Eli na maraming tumatangkilik lagi sa ating mga ginagawang video sa ating channel. Kaya maraming salamat. Wow! Yan na Kaili, para habang palulutuin natin yung Kaili yung sotanghon, ay magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Wow, overload munggo. Yung Kaili, habang inantay natin maluto yung sotanghon, ay magsha-shout out tayo lagi sa ating mga solid at walang sawang sumubaybay at sumuporta sa aming channel. Kaya shout out KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Jimboy Lauriso from Rome, Italy.
Shout out.
Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Ate GB TV.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
And Jimboy Laurino from Tanza, Cavite.
Shout out.
Montar Vlog.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
And Tuna's Diary.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nix Vlog 887.
Shout out.
Elidon Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yachts Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Mami Michelle Kawakubo.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya wala kaming sawang sumuport, wala kaming sawang humingi sa inyo ng maraming salamat. Lalo kay Ma'am Michelle Kawakubo ay isang supportive para sa aming channel. Kaya maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo, at ingat ka palagi. Kaya shout out sa iyo dyan, Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
ECX ng Cameroon.
Shout out.
Stolano Group.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
QMD Department.
Shout out.
G. Puyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
Jaden Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Caño.
Shout out.
Gerald Davilla.
Shout out.
RJ Valentino Val.
Shout out.
And Gilbert Solobri.
Shout out.
You shout out sa inyo dyan at walang sawang sumuporta at sumubaybay sa aming mga ginagawa sa araw-araw, lalo na yung mga OFW natin na silent viewers at solid subscribers. Kaya maraming salamat sa inyo. Kaya ingat kayo palagi. Ang Coffee Boys, napakasimple lang Coffee Boys. Ang ating episode, pwedeng pang-almusal, pwedeng tanghalian, pwedeng hapunan. Ang ating episode ay ginisang munggo. Kaya Coffee Boys, napakasimple lang para sa ating episode for today. Kaya balikan na natin ang ating ginagawang ginisang munggo. Kaya let's go! Kaylee, balikan na natin. Wow! Okay-okay na to, Kaylee. Para sa ating ginisang munggo with sotanghon. Wow! Yummy! Kaya saktong-sakto lang tong sabaw natin, Kaylee, yung ano niya. Hindi masabaw at hindi rin siya kulang sa sabaw. Eh, saktong-sakto lang, Kaylee, para malasahan natin ang munggo. Yan, Kaylee. Titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating ginisang munggo. Kakaibang ano to, Kaylee. Siyempre, Kaylee style. Kaya lagi tayong mayroon twist. Kaylee, titikman lang natin ni ang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating ginisang munggo para habhaba na. Yan na, Kaylee, titikman ang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating ginisang munggo.
Ngayon, Kelly, okay na.
Yan na, Kaylee, oh, ang ating ginisang munggo with sotanghon. Wow, maghain lang kami ng kanin, Kaylee. At tababa na. Wow, wow, wow. Yan na, Kaylee, ang ating overload munggo. Wow, wow, wow. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating easy at simple recipe. Rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang, Kaylee. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain ay sumabay na. Wow! Wow, wow, wow!
Rice natin, Kaili, oh. Kaya tara, ano pang hinintay nyo? Habhaba na! Uha!
Oh my God! Wow!
Yan. Yung Kaili, katatapos lang natin gumawa at magluto ng easy at simple recipe. Ginisang munggo. Siyempre, Kaili style. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Nilayo mo kami sa sakit at disgrasya. Maraming salamat, Lord, and God bless all.
Amen.
Amen. Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimple lang yung ginawa natin, Kaili. Wow, wow, wow! Overload munggo. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Jimboy Laurizo from Rome, Italy, Ate GB TV, Anchunas Diary, oh, Match in Japan, and Laila Katagayama and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara, sumabay na kayo para sa ating easy at simple recipe, ginisang munggo. Wow! Kaili, overload, sakto-sakto lang ang ating ginawa. Yung sotanghon natin, Kaili. Wow! Okay, Kaili.
Okay rin tayo.
Ayos, panalo, Kaili. Napakainit lang. First bite, Kaili. Panalo. Panalo, Kaili. Napakasimple lang, Kaili. Pwede-pwede na ito gawin sa pamamahay nyo. Mainit lang, Kaili.
Kaya si Boy Mukbang hindi na nagkakamay. Ayos. Isang panalong recipe, Kylie. Wow. Bilis pumirada ni Boy Mukbang, Kylie. Malingat ka lang. Ayos, Kylie. Pwede ka na, Kylie, nang hindi magra-rice. Talagang panalo. Ah. Wow.
Sa munggo tsaka sotanghon, Kaili, busog ka na. Grabe. Ay. Overload, Kaili. Simple-simple lang, pero suwabe.
No.
Bilis bumabanat ni mukbang, Kaili. Ayos. Grabe. Kanin pa, please. Ah. Kakaibang sarap, Kaili, yung munggo natin. Ayos. Kaili, solve na naman tayo. Liligpit muna namin to bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng recipe, ginisang munggo with sotanghon. Oh, thanks God. Grabe, Kaili, napapalaban tayo sa overload munggo. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
subscribe
At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Bye-bye!